Hello, good morning po mga kababayan. Ang mainit po na pinag-uusapan ngayon ay si Ombudsman Boying Remulla na laging nagpapabida. Pero sumagot po ang dating ombudsman na si Martires, kaya ito'y labanan ng World War between ombudsman versus ombudsman. Ha? Eh, sinagot siya ni dating Ombudsman Martires tungkol sa akusasyon ni Boying Remulla kung saan tinago daw, sinikret, mysterious ang ginawang desisyon doon po sa kaso ni Joel Villanueva. Pero ito, may nakita tayong images. Ayan. <laughs> Itong mga netizen na to, wala rin magawa sa buhay eh. Kung ano-anong kalokohan ang pinagagawa, ano ba yan? Parang estatwa sa eskwelahan itong <laughs> wala kayong magawa, ano? Kung ano-ano pinagtitripan nyo eh. Ha? <laughs> Nasobrahan sa gluta yata. Pero ang ganda ng smile, no? <laughs> Anyway, <clears throat> sinagot po ni Martires itong si Boying Remulla na laging nagpapabida. Ito po ang sagot ni Martires. Hindi tungkulin ng ombudsman ang araw-araw na press con. Na yan ang ginagawa ni Remulla araw-araw. Para sabihin, ito ang ginawa ko na ipahayag sa mga tao na nilagdaan ko ang kautusan sa pagpapatalsik kay Senator Juan de la Cruz. Marahil ang aking kahalili ngayon ay ginagawa ito. Pero ako, ayokong magpasikat kapalit ng dangal ng mga taong hindi pa hinahatulan ng korte. Yan po ang ginagawa lagi ng administrasyong ito. Yung mga galamay ni Bongbong Marcos, panay ang pa-presscon. <clears throat> Ang nangyayari tuloy, nasisiraan nila o sinasadya nilang siraan ang isang individual. Politiko man yan o private man yan. Lagi silang nagpapapresscon. Ngayon lang po ito nangyari. Dito lang sa panahon ni Bongbong Marcos. Noong panahon po ni Cory hanggang sa Duterte administration, o dito na lang kay Noynoy. Noynoy administration, Duterte administration. Bihira po magpa-presscon yung mga congressman, kahit mga senator, mga DOJ, bihira po magpa-presscon. Lalong-lalo na ang ombudsman.
Hindi mo nga kilala kung sino yung ano eh, yung Chief Justice. Kilala nyo ba Chief Justice natin ngayon ng Supreme Court? Ako hindi ko kilala. Honestly, hindi ko kilala kung ano pangalan ng Chief Justice natin ngayon. Hindi sila kasi palagi nagpapa-press con. Okay? Yung mga ombudsman dati, <clears throat> panahon ni Noynoy, at ito nga si Martires, hindi po ito nagpapa-press con madalas. No? Dito po nagtataka tayo, panay ang pa-press con, no? Ng mga galamay ni Bongbong Marcos. Bakit? Eh kasi yan po ang naging diskarte nila, strategy, style nila para i-divert kung ano yan yung mga issue na yan. At yung mga kapalpakan ng gobyerno, <clears throat> ang gagawin nila magpapa-press con. So, doon tututok ang media. At marami pa pong mga issue kung saan doon tayo nakatutok, yung pala, dinadambol na yung pera ng bayan sa flood control. At eto na nga, bumulaga na nga, sumabog na yung napakalawak na korupsyon dyan sa flood control. Ibahin mo kasi si Martires, no? Sinasabi kasi ni Boying Remulla, eh itinago yung desisyon sa kaso ni Joel Villanueva. Eh sabi naman ni Martires, naka-archive yan sa CMS. Yung Case Management System. Naka-archive yung kaso ni Joel Villanueva. At yung resulta nga ng kaso ni Joel Villanueva, pinadalhan nila ng kopya ang Senado <clears throat> noong 2019. Kung hindi ako nagkakamali, sabi ni Martires, ang Senate President noon ay si Tito Sotto. Pinadalhan nila ng kopya. <clears throat> At doon po sa Ombudsman, marami daw pong humihingi ng kopya tungkol sa kaso ni Joel Villanueva. So hindi po itinago, hindi lang po nagpapa-press con si Ginoong Martires. Hindi po siya kagaya ng mga tauhan ni Bongbong Marcos ngayon na panay ang pabida. Hindi ko alam kung tatakbo ito si Boying Remulla sa 2028 for president. O bakit? Eh, lahat po ng politiko nangangarap magpresidente. Totoo po yan.
O eh, sabihin na natin halos lahat, o hindi lahat. Pero karamihan po, eh ang pangarap niyan magpresidente. <clears throat> So, wala pong katotohanan na itinatago ito o tinago ito, sinikret ito. Pagdating sa transparency, pwede kang humingi ng copy furnish nito sa ombudsman. <clears throat> At nasa CMS nga. Lahat po ng judiciary, Supreme Court, Court of Appeals, mga RTC, Sandiganbayan, imposible pong walang kopya yan, no? At imposible ring itago yan dahil mayroong maghahanap niyan. Malalagay ka sa alanganin kung itatago mo yan. So lahat yan may kopya. Ang nangyari kay Boying, dahil napahiya siya na kuryente. Pahiyang-pahiya po. Biruin mo, ombudsman ka. <clears throat> Hindi mo tinignan yung sarili mong bahay na kamusta kaya yung kaso ni Joel Villanueva. Ang ginawa mo, ha? Nagpa-press con ka agad. <clears throat> Dapat matanggal ito si Joel Villanueva bilang senator. Ha? <clears throat> Balak niya pang sulatan si Sotto na ipa-implement yung dismissal from service ni Joel Villanueva na hinatol dati ni Ombudsman Conchita Morales. <clears throat> Napahiya siya. Hindi niya alam eh, dismiss na yung kaso. Napahiya siya, kaya humanap siya ng dahilan para hindi masyadong mapahiya. Sabi niya, ay hindi ko alam to. Hindi. Ombudsman ka eh. Hindi mo alam may kopya ron sa bahay mo. Sa opisina ng ombudsman. Hindi ka man lang nag-research. O, tapos nung napahiya siya, sisisihin niya yung ibang tao. Sisihin mo sarili mo. Nagkamali ka. Nakuryente ka. Eh ganyan eh. Ganyan po yung style ng gobyerno ni Marcos ngayon eh. Pag pumalpak, isisisi sa iba. Yun po yung mga mahihinang nilalang. Dapat, kung ikaw ay public servant, <clears throat> pumalpak, isolve mo yung problema. <laughs> Hindi yung isisisi mo na lang, tas wala na, pabayaan mo na yung problema na yan. Basta ang alam ng taong bayan, eto may kasalanan, yung tinuro mo. Ganun ang style ngayon ng gobyernong ito. So, ayan. Oh, yan yung sagot ni Ginoong Martires. Meron pong picture dito si Attorney Vic Rodriguez. Ayan, oh. Ano na po ang nangyari sa Build Better More? Naging budol-budol more. <laughs> <laughs> Di ba? <laughs> Okay dito si Attorney Vic eh. Nasaan na nga pala yung Build Better More? Mr. President. Mr. Mahinang President. Nasaan na to ngayon? Nababanggit pa ba ito ni Bongbong Marcos? Ha? Nababanggit pa ba? Asan na yan? Build Better More. Ha? Naging budol-budol more. Ano pa? Batak-batak more. <laughs> Buaya-buaya more. Yan po. Yan ang nangyari sa Build Better More mo. Ano pa? Bangag-bangag more. <laughs> Wala. Wala na po yung Build Better More dahil 22 lang ang naipagawang classroom. Yan na po ang tatatak sa pagmumukha nyo. 22 in a span of 10 months this year. 22. So, pag nakita nyo, naglalakad si BBM, "Oy, 22! Oh, tawagan nyo. <laughs> 22! <laughs> Tawagin mo ganun. <laughs> O kaya naman sumigaw kayo, 22! 22! Ang ganda ng legacy mo. Oo, ay, ano, parang pwede itong ikandidato sa Guinness Book of World Record. <laughs> Pinakakaunting naipagawang classroom sa loob ng isang taon. Ha? Presidenteng pinakakaunting nagawa na classroom sa loob ng isang taon. 22. Yan ay walang iba kundi si Bongbong Marcos Jr. Yan lamang po sa ngayon. <clears throat> See you na lang po next time. Bye-bye.